Nasakote ang limang sangkot sa iligal na karera ng mga motorsiklo sa Maynila. Sugatan naman ang isang pulis na sinagasaan umano ng isa sa mga suspek. Nagbabalik si Nina Ongpauco.
Nagkumpulan sa isang bahagi ng kalsada ang mga motorcycle rider na ito sa kahabaan ng Roxas Boulevard. Simula na palaya ng iligal na drag race. Maaaninag sa mga kuha ng CCTV ang pagharurot ng iba't ibang motorsiklo. Ayon sa PNP, kadalasang nagaganap ang drag racing mula hating gabi hanggang alauna ng madaling araw, mula Biyernes hanggang Lunes. Agad na nagkasa na operasyon ng pulisya nang may mga nagsumbong dahil sa ingay na dulot ng mga karera. Yun nga lang, tila nakatunog ang mga sangkot sa iligal na karera kaya nagpulasan at nakatakas ang karamihan. Lima lang sa mga drag racer ang nahuli.
Unfortunately, nung pagkapunta po namin sa kanila is bigla na lang silang nagpulasan. Nag-scattered po sila.
Naharang ng isang nagpapatrolya ng pulis ang isang kasali sa karera pero walang kaabog-abog na sinagasaan umano nito ang otoridad. Dito mismo sa kahabaan ng Roxas Boulevard, naganap ang drag race o karerahan kung saan umaabot hanggang 50,000 to 100,000 ang tayaan. Dito rin nagtamo ng matinding pinsala sa binti ang pulis matapos banggain umano ng isang nagda-drag race. Ayon rin sa PNP, mula pa sa iba't ibang lugar ang mga tumataya sa pustahan.
Grupo-grupo po yan eh. Different places po. Taguig, Pasay, Baseco, Moriones, and then may mga GC po kasi ang mga yan eh. Doon po sila nag-uusap-usap.
Mahaharap sa reklamong alarm and scandal at serious resistance and disobedience to a person in authority ang mga inaresto. Habang isang nanagasa umano ng pulis ay mahaharap rin sa kasong frustrated murder. Nagbabalita mula sa Frontline, Nina Ongpauco, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.